What's up, mga kabangas? Pahiyang-pahiya ngayon yung mga DDS kasi sinasabi nila magnanakaw daw si Speaker Martin Romualdez. Dahil kasama daw ito sa BICAM report. Sinasabi nila na ito raw si Speaker Martin Romualdez ay isa sa mga pumirma sa BICAM report na pinaniniwalaan na maanomalya at sinasabi na doon daw galing yung mga insertion sa 2025 budget. Pero ngayon, may kumakalat ngayon na post na itong si Speaker Martin Romualdez ay hindi pala kasama sa mga pumirma doon sa BICAM. Ibig sabihin, hindi siya kasama sa umattend o nakipag-meeting o nagdeliberasyon doon sa BICAM. Kaya kitang-kita talaga na pahiyang-pahiya ngayon ang mga DDS.
Totoo ba yan, Bangasero?
Oo naman, Taguro, totoong totoo ito.
Ah, kaya pala, yung kapitbahay namin, ayaw lumabas ng bahay kasi takot siyang pagtawanan ng mga tao.
Sino yung DDS na kapitbahay mo, Taguro?
Oo, Bangasero.
Alam mo, Taguro, takot yun lumabas kasi may utang.
Kung sa bagay, Bangasero, tama ka.
Alam mo naman kasi, kapag sinabing DDS, palautang yan na hindi pa nagbabayad.
Sa bagay, tama ka, Bangasero.
Kaya mga kabangas, huwag tayong maniniwala basta-basta sa mga paninira ng mga DDS na to kay Pangulong Bongbong Marcos, pati kay Speaker Martin Romualdez. Salamat!